Sir, sa isang ah, interview, sinabi niyo na kayo ay umaatras na ng ah, suporta sa Pangulo at isa po ba sa dahilan ay ah, dahil hin- hindi nabigyan ng ah, pwesto o posisyon bilang ah, director sa P C S O ang anak ninyo?
Ang mabuti, tinanong mo yan. Nung makatapos ang eleksyon, ikwento ko na lang paano naging presidente itong B B M. Tinawag ako ni Senator Imee Marcos, "Manong Chavit, can you help us for the re-election of Bongbong? Dahil dinaya lang," sabi niya. "Yes, tawagin mo muna ang leader sa North. Meron akong i-explain sa inyo, kako. I will call them, but I will use your name because you are the president of the Mayor's League." Tinawag nila sa bahay nila, dumating yung mga congressman, governors, mayors. Sabi ni Senator Mike, Ma, Imee, uh, thank you for coming so we can start the early campaign of Bongbong for Vice President dahil dinaya, dinaya siya," sabi niya. "But Manong Chavit has a plan. Manong, can you please tell us your plan?" Okay, kako. Alam natin lahat, napakalakas ni Sara ngayon, walang kalaban. Now, gusto mo Vice President, mag-campaign na tayo maaga. Mag-file ka ng Vice President, marami kang makakalaban yan. Kung si Sara, kung sa Presidente, wala ka rin laban at the time. So, ang suggestion ko, mag-file muna tayo for President para pag nag-file si Sara, you slide down for Vice President, protected ka na, and I have the leverage to talk to Mayor Inday Sara na ikaw ang Vice President, protected ka na. Palakpakan lahat sila. "Thank you, Manong," sabi yung B B M. Okay, COVID pa, bawal pa lumabas. Nakahingi ako ng permit. Meeting, konti lang ang pwede. Wala, hindi pwede malaking meeting. Ang ginawa ko, being the president of the Mayor's League, regional. Kaya humingi ako muna ng paumanhin at patawad sa mga mayors na kinausap ko na nakumbinsi. Dahil parang nabudol tayo. Alam mo, sabi ni B B M, "Manong, ang swerte ko, ikaw presidente ng Mayor's League. Nung tumakbo ko noon, malaman na ako sa mayor. Ngayon, puro mayor sa mini-meet natin. Region by region, region by region, region by region. Pinasyalan namin lahat ng region. Wala siyang gastos."
So yun ang totoong nangyari. Hindi nila mapagkaila yan. Ang daming tao sa meeting.
So sir, may tampo po kayo kay Pangulo?
Ano no? Ang ayaw ko lang na ginawa niya, alam nyo, hindi ko inintindi yung mga insulto ginawa sa akin. Nagpunta kami sa Japan, bago labas lang. Sa presidential table, minention niya lahat. Si Sandro, "Dad, Manong Chavit is here." Ginanon niya, oh. Hindi niya ako pinansin. Ang mga overseas workers, bastos naman ang presidente niya, sabi nila. Oh, nagtampo ba ako? Hindi. Ayun sinasabi mo na pinapasok ko sa P C S O, director lang dahil chairman ng P C S O yung kapatid ko noon. Anak niya yon, director lang. Oo, oh, ang dami naman yan eh. Sabi naman ni S-, Special Assistant to the President Lagdameo, sigurado na yan, Manong. Sinabi ng Presidente, sigurado na yan. Isa-isa may na-appoint na director, umiiyak yung bata. Sigurado na yan, pag nakita, siguro sigurado. Tapos, di na sumasagot yung, yung sekretary niya. Nagkita kami, yung sekretary niya, tinakpan na yung mata. Wala naman tinupad. Nagalit ba ako? Hindi. Director lang. Ang laki na itulong ko sa kanya, hindi siya presidente kundi dahil sa akin. Ba't ako galit? Ba't ako naiinis sa kanya ngayon? Nung pinalis natin ang mga bases dito sa Pilipinas, it was approved by the Senate. Pagpunta niya sa States, pinabalik niya lahat, dinagdagan pa. At para tayong dinadala sa kumunoy. Alam niya na magkakagera ang China and Taiwan. Sabi ng China, we never invaded any country but Taiwan, we have to get it because it's ours. Binigyan sila ng five years. Ang Amerika, wag, laban tayo. Huwag kayo pumayag, laban tayo. Pagkagaling ang presidente natin doon, binigay kagad ilang beses. Ang dami. Kung matuloy yung away nila, sinong bubugbugin? Tayo. Ang ngayon, iniinis pa niya ang, Kore-, ang China. Anong laban natin sa China? China is our neighbor. China is our friend. China is helping us a lot. Mabuti nga, tubig lang kinakamyon nila eh.
May karapatan din sila doon dahil ang dami nagkle-claim, hindi lang tayo. Vietnam at ibang country. It should be diplomatic. Kausapin niya lang, sosyo na lang tayo dyan. She should stay neutral as a leader. He should stay neutral. Bakit kumampi kagad? Di pinapahamak tayo. Naghahabol pa. Mali yun.
Sir, last na on my part, kayo po ba ay ah, makikilahok o magbibigay ng ah, suporta sa rally sa September twenty-one?
Hindi, dahil ba nagpaparally yung mga iba, mga party list eh, politician din sila eh. Dapat yung mga kabataan lang, suportahan natin. Pero kung may mga politician at mga party list, hindi pwede.
Alright, thank,
Para sa akin lang.
thank you po.
Magandang hapon po, Liza Bonzo from Bilyonaryo News Channel. Um, so sa kasalukuyan po ay pinamumunuan niyo po yung Luis Chavit Singson o L C S Group of Companies na sa kasalukuyan po ay may labindalawang kumpanya. At ngayon po, uh, ayon po sa mga pagsusuri, napag-alaman din po namin na konektado po ito sa isang construction firm na Satrap Construction Corporation na parang binaliktad lang po na Partas, nang ibig sabihin daw po ay provincial governor. At for context din po, um, base po sa datos po ng D P W H, no, nakakobra po ito ng sixty-two public works sa Ilocos Sur mula twenty sixteen to twenty twenty-five na nagkakahalaga ng two point seven billion pesos.
Yes.
So ang for clarification lang po sir, ano po ang connection ng Singson family sa Satrap Construction?
Yeah. Mabuti tinanong nyo. ten years daw. Nakasungkit daw ako ng two billion. ten years. Eh, wala pang isang taon, nako, nasa <laughs> billions na. ten years. So, ibig sabihin, maraming project yan kung totoo man yan. Inaamin ko, sa amin yan. Tatay ko, engineer, contractor. Bata pa ako, sumasama na ako, timekeeper. Dugo at pawis ang ginamit namin yan. Negosyo ng pamilya ko yan. Pero pa-inspect nyo lahat ng project ng Satrap. Pag meron katiwalian, pakukulong ako.
Thank you po.